Last Sunday, yung second big rally, a follow-up dito po sa September 21 rally. So yung sumunod po, November 30. And I'm sure nadidinig niyo po yung mga sentimiento ng marami sa ating mga kababayan. Ano po ba yung tugon niyo dito sa mga kababayan natin na inip na inip na para makakita ng big fish na makasuhan at makulong?
No, ito, this is a process that we have to follow. And due process is the most important part of it. Hindi tayo magiging effective if we violate the rights of people because that's what the Constitution guards against, violation of rights. Kaya, tiyaga pa sa proseso.
Okay. The last time we spoke, Ombudsman, you mentioned yung mga malalaking pangalan na most likely makakasuhan at mai-issuehan ng warrants of arrest by December 15 or 16. Nabanggit po ninyo sina Bong Revilla, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Chiz Escudero. Hindi po ba? So, yun pa rin po ba yung position ninyo na most likely by December 15?
Yes. Parang mauuna yung kay Bong Revilla at saka yung kay Jinggoy.
Makakasuhan po sila?
Baka silang mauna. At syempre, we have to make sure that the evidence is tight against the other accused in these cases. Hindi natin pwedeng madaliin na para lang maka-meet tayo ng isang deadline ay magkakamali tayo sa paglatag ng ebidensya. So we're doing our best to make sure that the evidence that will back up the charges are tight. Dapat maganda talaga ang ebidensya dapat.
Okay. Can you explain to us bakit po mauuna yung kay dating Senador Bong Revilla tsaka yung kay current Senator Jinggoy Estrada?
Well, I don't think I want to discuss the reasons why mauuna sila. But yung mga testigo kasi, mas malinaw ang direct link dito sa dalawang ito.
Okay. So, when you say direct link, ang pinagbabasehan ba rito yung mga testimonya nila mostly, yung kina Henry Alcantara, yung kina Usec Bernardo po?
Ito. At yun ang ating pinagbabasihan bukod sa ibang ebidensya na lumalabas pa.
Okay. Meron po kasing recommendation yung ICI, no? Mag-file na ng case against Bong Revilla, Maynard Ngu, and 8 others. Ano pong plano ng Office of the Ombudsman dito? Will this be adopted or you will conduct, of course, your own investigation?
Christian, when they submitted to us their recommendations, we checked it against our record, and most of them are ongoing already. And we're following the recommendations, of course, based on the violations that they saw. Pero dito, ang Ang malinaw is that we are actually investigating these people already. Inaano na natin yan, binivet na yan ng mga iba't iba nating fact-finding teams na kinakailangan talaga on the job sila. And actually, natutuwa naman ako sa mga performance naman ng mga tao sa Office of the Ombudsman. They're very professional about the job.
So speaking of the recommendation by the ICI, so basically, ang ganito po ba ang proseso? Kayo, meron kayong ginagawa niyo na sariling investigation tsaka fact-finding at hindi kayo basta-basta nakaasa lang doon po sa lalabas sa ICI.
Yung ICI kasi malaking tulong dahil they're a fact-finding body and there are many lawyers supporting them na ano nila, na thresh out na nila yung evidence na magagamit. But just the same, kasi nga we can motu proprio investigate officers. Kaya meron na kaming master list ng mga tao na talagang iniimbestigahan na. At ongoing talaga lahat ito mga to. But we really appreciate the inputs of the ICI kasi nga organisado na yung kanilang mga submissions. Ilalapat na lang sa mga ginagawa ngayon ng Office of the Ombudsman.
Yung dito pa, no, kasi isa rin sa mga recommendations ng ICI for further investigation, sina Chiz Escudero, Mark Villar, Grace Poe, at saka Nancy Binay. Pag inobserve po natin yung kanilang findings, basically, yung staff ni dating Senador Nancy Binay, pinapakasuhan, si Maynard Ngu, na allegedly bagman ni Chiz Escudero, pinapakasuhan. So, paano po ba rito matutumbok? So, from your end, no, meron na po ba kayong mas malapit-lapit na ebidensya para matumbok yung alleged principals?
Ongoing to sa different fact-finding teams, Christian. I'm not micromanaging any of them. Basta, chine-check ko lang talaga kung meron ng ongoing investigation, tsaka kung nasaan na sila.
Sino po rito yung medyo hinog na hinog na? Bukod na sa dalawang nabanggit ninyo.
Hindi ko pa masabi eh, kasi ano yan eh, lahat yan, nilalatag namin yan, isa-isa namin pinag-uusapan bago natin dalhin sa harapan ng decision making para i-file na yung kaso. Kasi nga we have to finish the process of preliminary investigation and come up with the information. Yung information ang critical dyan eh, kung ano ilalagay namin sa information.
Since nagsalita po si Usec Bernardo, meron na po ba kayong mga nakuha pang corroborating evidence or testimonies to basically validate yung explosive affidavit po niya?
COA reports, Christian. COA reports are basic to our test to evidence kit. Isa yan sa mga mabibigat na aming inaasahan. Bukod pa sa mga observations ng ating mga technical witnesses.
Can you give us an idea para mas maunawaan po natin? No? Kasi yung ibang mga viewers natin, medyo kababayan natin, naiinip eh. Hanggat wala pa nakakasuhan. Pero dito, sa puntong ito, no, yung corroborating evidence from COA documents, etc., etc., pwede ba paki-explain po ito? Kung paano nyo maninail?
Kasi ano yan eh, For every charge that we put forward and file a case to against a person, lahat po yan, meron po yung contract documents na nakalapat doon po sa record ng DPWH. So mga bid documents niya kinakailangan makompleto. Dapat kompleto dyan yung contract documents. Lahat ng proseso ng pag-aaproba ng kontrata, inaano namin yan, tinitrace namin yan para sa isang tingin, meron siyang flow ng events. Yun ang pinakamahalaga dyan eh, kung paano mo i-explain yung nangyari. So basically, that's up to the fact-finding teams to make sure that the flow is flawless. Dapat dyan, wala kang puwang, wala ka dapat dyan na missing links. Dapat dyan tuloy-tuloy. Kaya, ang hirap sabihin sa tao na, eto na, ikukulong ko na to kasi in the end, Christian, the courts will look at the evidence. And if we do not lay it out properly, baka naman tayo mapurnada. Kaya iniiwasan namin yan. It's really a grueling process. Humihingi kami ng dispensa dahil hindi namin pwedeng madaliin. Kasi a single mistake here can be fatal.
Pwedeng ma-dismiss, no? Pwedeng mabasura. Pero dito sa...
Tsaka may double jeopardy yan, Christian. Tsaka tandaan mo, yung mga abogadong kalaban namin dito, hindi naman basta-basta. May pera itong mga kalaban natin, may pambayad sila sa abogado. At magagaling ang abogado nito. Kaya inaasahan natin yung stiffest opposition possible. We also measure everything with the quality of lawyers that we're up against.
Dito po ba sa paghahabol sa malalaking isda, saan kayo nahihirapan in terms of directly linking them?
Siyempre, yan ang pinakamalaking challenge, yung direct link. Kasi as lawmakers, they don't sign anything. Wala sila pinipirma.
Okay. Pero yung presence nila for
Siya kasi, like any criminal enterprise or activity, you really have to be able to trace how the movement was made. Dapat yan, i-recreate mo yan para sa korte. So, yan ang dapat pag-isipan natin kung paano natin gagawin, kung paano namin gagawin. Kaya, hindi natin pwedeng i-shortcut eh. Hindi natin pwedeng i-shortcut, nor can we telegraph our punches completely, Christian. I can give you hints about what we're doing, but I cannot give you everything that we're doing kasi that will work against the government's case.
Okay. Pero dito po, no, dito sa flood control scandal, more or less buo niyo na po ba yung picture dito o malapit-lapit na in terms of sino yung mastermind o yung masterminds?
Ano yan eh, Christian, yung unang tinatanong ko talaga rito, kung bakit naging major thrust ng DPWH ang flood control. Kasi nga ang dami-dami natin kinakailangan na development sa bansa. Bakit flood control? At bakit yung mga choices nila ng lalagyan ng flood control, yung mga lugar na binabaha na talaga at naturally low-lying areas? Kasi fruitless ang logic niyan eh. Baha na talaga ang lowlands na tinatawag nating tidal flats o kaya yung mga lugar na low-lying areas na below sea level, talaga babahain yan. That was portions of Bulacan. Bulacan, many portions of Bulacan na nilalagyan ng flood control, below sea level yan eh. So bakit, yung unang tanong mo dyan, ba't gano'n ang ginawa nila? Ba't hindi nila pinili yung dapat na proyekto that will be doubly beneficial to people? Ba't hindi natin ilipat yung tao? Ba't hindi natin gawa na lang na waterway na kung pwede bangka na lang ang maging way of transportation? Kasi kagaya niyan, yung Mindoro, Naujan. Christian, it's sabi ko nga, 100,000 people, you're spending 30 billion in Naujan, in that lake. Parang sobra naman yon. Parang namang, pwede mo naman ilipat yung tao para hindi bahain eh. Di ba? Kasi naturally, low-lying area na yan. Ba't gano'n na naging choice ang unang-una kong tanong? Kasi nga, napaka-unwise. If you look at it, it's totally illogical to be spending good money after in a place where you will not really correct the situation. Hindi ka talaga matutulungan ng todo yan. Magbabaha pa rin yan. Pag nasa tabi ka ng lawa, mag-overflow pa rin yan pagdating ng isang malakas na ulan. Kaya dapat yan logically sought, scientific dapat lahat ang basis. And seemingly there was a lack of it. Iyon ang aking personal conclusion so far. Sa aking pagkaunawa niyan, kasi nga, flood control is not rocket science. Hindi naman yan napakahirap pag-isipan eh. Yung mataas na lugar, hindi babahain. Yung mababang lugar, babahain. Yung tubig mula sa taas, pupunta sa baba. Tapos may high tide tsaka may low tide. Pag ang high tide mo ay mas mataas sa level ng lupa, ibig sabihin, hindi na makakalabas ang tubig. Kaya hindi siya talaga rocket science. Dapat dito naging logical ang approach natin. Kasi we're talking about the economic viability of these projects. Scarce resources ang pinag-uusapan mo, tapos itatapon mo yon na parang wala namang mangyayari.
Pero dito po sa mga na-discover niyo so far, no? Ano yung mga natukoy niyo? Bakit lumaki ng ganito itong flood control corruption? Parang naging cottage industry siya para dun sa mga corrupt na mga politiko, mga contractor, DPWH officials.
Naging ano rito, Christian, parang naging currency. Kahit yung lugar na hindi naman talaga binabaha, nilalagyan nila ng flood control para magpantay-pantay ang trato sa bawat politician sa lugar na yan. Yun ang nakita kong mali eh. Di ba? Kung highlands yung lugar na yan, tapos lowlands naman yung iba, naturally, dapat mas marami talaga sa lowlands. Doon talaga dapat inaayos ang sistema para mawala kagad ang tubig. Eh sa upland naman, hindi naman binabaha talaga yan. So, anong nangyari dyan, parang naging currency, parang political equalization na hindi naman logical. Yun ang basa ko ah. Kasi I was in Congress also eh. And it's very illogical to be doing that. That was not done before.
Yun nga po, pero bakit lumaki ng ganon? Bakit parang lahat sila na-realize, uy, ang laki pa rin ng pera dito sa flood control? Paano nagsimula po yun? Sino yung mga sa tingin nyo may pakana?
Ang may pakana niyan, merong mga, yun ang inimbestigahan namin ngayon. Meron kami mga taong inimbestigahan tungkol dito. Ay, hindi na muna ako magbabanggit ng pangalan. Pero meron kami inimbestigahan ng mga tao dito.
When you say mga tao, you're talking of politicians, members of Congress, contractors?
Oh, politicians. Politician contractors. Oh. Kasi naging ano nga, naging currency, tapos naging trade. Binebenta yung project.
Yeah.
So, and the fact was, even the pricing of the projects, yung pati yung cost of materials, overestimated. It's okay to price it 25% higher kasi may cost of money na lalabas. Pero kung 50% higher, o kaya halos doblado ang halaga na ibinibigay mo sa materyales, para may pagkakamali na tayo ron, parang naman naglulustay na tayo ng pera.
Yun po. So, in terms of ano, yung paano siya lumaki sa findings ninyo, kailan siya nagsimula?
Ito, actually may mga ideas na tayo na nangyayari yan towards the end of PNoy's term. Meron nang nagsisimula na insertion sa budget. Iba-ibang form of insertion pa, pero ang flood control was there already. But it started with dredging, Christian. Dredging was the first racket before. Meron diyang mga dredging machines, itatambay nila sa ilog, kahit ang ano sa anong audit ang gawin mo, hindi mo naman malalaman kung gaano karami tinanggal niya ng buhangin eh o burak. So it started with dredging. And I remember a meeting of the president together with some legislators in Central Luzon where they were demanding their dredging budget.
Eh, ayaw nilang sumakay na sa simula pa lang ng administration sa flood control, sa master plan ng flood control. Gusto lang nila makuha nila yung dredging budget. I think you remember that encounter, di ba? That encounter was quite alarming for me. I found it quite scandalous that they were asking for a dredging budget. Para bang wala na silang pakialam sa master plan talaga ng flood control. Gusto lang nila, meron silang pondo sa distrito nila, whether you like it or not. Parang gano'n yung nakita ko.
Dito po sa ginagawa niyo investigation sa flood control, more or less, can you give us an update sa numbers? Ilang kongresista, ilang senador yung inimbestigahan po ninyo?
Contractors is still the same. Meron pa rin tayong mga 70 plus na o mga 70 congressmen who may be involved with the contractors. Pero ang low-lying fruit dyan, kaunti lang. Yung talagang hindi nila, dinisregard na nila yung batas, tuloy-tuloy na sila ng kontrata kahit may conflict of interest. Marami yan. More or less mga 30, 35 siguro yan, 30 to 35 yan, na dinisregard na yung batas.
So, most likely before Christmas, ilan po dito sa mga kongresistang ito yung makakasuhan ninyo?
Kongresista, hindi ko pa alam. Hindi ko pa alam. Kasi mas malalim ang link na kinakailangan namin sa kongresista. So conflict of interest, marami to. Tsaka marami tayong pinag-aaralan na civil forfeiture cases. Pero para sabihin ko kung sino dito ang directly linked already, hindi mo na mahirap magsalita ngayon, Christian. Basta everything is in process. The teams are working overtime. At tuloy-tuloy yung pag-aaral niya ng ating mga fact-finding teams. In fact, kukulangin na nga kami ng mga tumutulong dito. Kaya nga we're hiring so many lawyers in January and February and March. Ang target namin, 100 lawyers ang kukunin namin. And we have 500 applicants already.
Yung ano po, yung binabanggit yung civil forfeiture, no? Pero bigyan nyo po kami ng idea. Kung hindi mo na makakasuhan, for example, sa plunder, sa flood control, ano po ba yung ginagawa niyo ibang ano, ruta?
Si Al Capone, nung iyan ay hinuli ng US government, hindi siya hinuli dahil sa murder, dahil sa RICO, yung racketeering, hinuli siya for tax evasion. So you throw the book at them. You look at every possible statute that they have violated and use it against people who have violated the law.